Yan mga idol, oh. Dalawang bisis ko na na-sprayan tong mais. Pangatlo ngayon. Spray pang-uod. Ito ngayon pangatlo. Sprayan natin ulit. Grabe talaga. Ah, ito pa oh. Ah, daming ano. Ito. Tingnan niyo yung uod oh. Ayan yung uod oh. Kaya isprayhan ko. Halos lahat na ano, tamaan ng uod. Grabe. Makasurvive pa kaya tong mais ko na to? Oh. Malapit na ano, mamulaklak. Nauod nga lang. 40 days na to mga idol. Yo. Mahirap mag-spray kasi mataas na yung ano, matangkad na yung mais. Ah, hindi.